This is what I love the most about this bike. Sobrang ganda talaga ng handling mga idol, lalong-lalo na pag sa kurbada. Nakita ko yung comparison nila ni Thor and ni Ford. Well, si Thor naman kasi mga idol, meron talagang torque and meron din power. May ibibigay din talaga. Kung gusto mo lang ng mas magaan at mas mabilis at mas may power, dito ka sa Yamaha M T ten S P. I mean, for uh, experienced rider and sa mga mahihilig talaga ng mga ganitong ride and ganitong uh, ganitong laro, lalong-lalo na sa kurbada. And then, prefer nyo ng one thousand c c bike, hindi kayo magsisisi dito. Kasi, imagine niyo, babae ako, tapos hindi ako ganun katangkad. Well, hindi talaga ako matangkad. <laughs> Kaya nga every time may makakakita sa akin, ang liit mo pala. Pero nakakaya ko yung bike. Imagine, ngayon nai-enjoy ko siya dahil sobrang sarap naman talaga. Sobrang smooth. Lagi ko nga pinagmamalaki yung quick shifter nito eh. Sobra talagang saya and sobrang bilis, quick na quick, quick na quick talaga yung shifter niya. And, ayan, arangkadahan, overtakean. Primera pa lang, meron na talagang ibibigay. Kunwari naiwan kayo, ilang beses na ako nagpapaiwan dahil uh, syempre may mga idol tayo dito na uh, nahihintuan natin. Pero hindi ka talaga magdadalawang isip kasi alam mo na kayang-kayang humabol nung bike mo. And at the same time, magaan kasi talaga siya mga idol. Tingnan nyo naman, sobrang, sabi nila salbahe, pero hindi, nasa throttle control lang talaga siya. And at the same time, mabilis siyang pahintuin. Kung alam mo lang sa sarili mo, and for a one thousand c c bike, mabilis siyang pahintuin. Tingnan nyo naman. Plus the quick shift. Kaya kunwari, merong uh, sudden stop, mabilis mo agad makikita, maki-, mabilis mo agad maki-quick shift yung uh, gear niya dahil nga hindi mo na kailangan mag-clutch. Kahit nga neutral na try ko kahapon eh, kahit di na ako mag-clutch, hinahanap ko lang yung neutral. And what I love the most also, the power mga idol, lalong-lalo na sa straight. Sa isang stretch, ay grabe. Tingnan nyo ha. Primera yon, primera.
Diba? Sobrang solid! Parang ito na yung end game ko eh. Parang ito na yung end bike ko. Parang wala na akong ibang hahanapin pa dito sa Yamaha M T ten S P na si Fort. So if you're looking for a liter bike, gusto nyo mag-upgrade, try to consider. Pwede nyo namang i-test ride muna para malaman nyo kung fit ba sa inyo yung bike. You will never go wrong with the Yamaha M T ten S P. So paano? Till next ride, see you and let's enjoy!